Hindi lahat ng nagsisimba ay mabait. Yung iba, kagagaling lang sa simbahan, eh parang sinaniban na ng demonyo. Madami akong kakilalang ganyan. Story time! Naalala ko yung kwento ng isang may-ari ng lupa sa probinsya namin. Meron siyang mga farmers na nagsasaka ng palay niya. Isang linggo, nung pagkatapos niyang magsimba, binisita niya yung farm niya. Okay naman sana, pero biglang yung isang farmer ay nagsabi dun sa may-ari kung pwede daw ba siyang bumale kasi kailangan niya ng pera. Alam nyo, maganda na sana yung lahat, pero nagalit yung may-ari sa farmer. Sinabi naman nung magsasaka na okay lang naman daw kung hindi siya pwedeng bumale. Pero biglang nanlisik yung mata ng may-ari. Sinabihan ba naman yung farmer na dukha at kaya puro utang dahil hindi nagsisikap. Pero sa totoo lang, hirap na hirap na yung mga farmers kakasaka sa bukid. At kakaunti lang yung perang kinikita nila doon. Siguro nawala lang sa mood yung may-ari. Pero kahit na, sana hindi niya sinabi yung mga masasakit na salita. Kagagaling pa naman niya sa simbahan. Nagbabaka sakali lang naman yung magsasaka. Yun pala, kailangan niya ng pera kasi may biglaang kailangang bayaran yung anak niya sa school. Madaming kwentong ganyan eh. Yung ang bait-bait sa simbahan, yung mga nagpo-post ng Bible quotes o kaya mga sermon ng pare o pastor, pero ang sama-sama ng ugali kapag hindi na sumasamba sa Diyos. Wala namang perpekto, pero parang mali naman ata na tinuturuan tayong maging mabuti, pero mabuti lang tayo kapag nasa simbahan. Sikapin natin maging mabuti kahit saan.